Okay, uh, good morning, good morning guys. Good morning sa lahat ng mga viewers. Good morning sa lahat ng mga subscribers. Ah, nandito naman si Wilfredo Tan Vlog. Ah, tayo po ay nandito sa isang eskinita, no? Ah, upang maghatid ng isang security guard dito sa pwesto, no? So, samahan ninyo ako, papasok ako sa loob. So, sa hindi pa, uh, paki-subscribe subscribe muna ng ating video at uh, pakipindot lang po ng ating notification bell para updated po kayo sa ating video na i-upload. Okay? Tara na, samahan ninyo ako. Yan po, ay papasok po tayo sa loob, no, ng uh, eskwela na ito, kung saan ay dito po tayo naglagay ng uh, security guard, no? So, sa isang uh, pwesto, ayan. Sa ating security guard. Hello, guard. Good morning, guard. Okay, yan ang security guard natin, no? So, ayan. Uh, makikita natin na napakaganda po ng pwesto nila, no? So, ayan. So, ayan ang mga security guard, no? So, okay, okay lang. Ha? Okay lang. Okay. Ayan. So, dito po tayo para maglagay ng security guard. Ayan, ito po ang dinala ko rito, no? Siyang nakaposting dito ngayong araw na ito, no? Ah, pizza. Unsa nga, ano nga pizza? Ngayon. Oh, ah, twenty-two. Ayun. Akala ko makalimutan mo, di mo makalimutan ang sitio. <laughs> Okay. So, ito guys, no? So, ayan po ang area, no, dito sa uh, establishment na ito. Ayan. Okay. So, magang umaga po tayo ngayon, no? Magang maaga tayo dito sa ating trabaho. So, ayan. Okay. So, okay guys, ah, hanggang dito lang muna ang ating video. Ah, maraming salamat po sa mga nanonood, no? Thank you very much. Bye-bye. Okay.